Magandang araw mga kababayan. Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang isang malaking pagbabago sa kagamitan ng ating kapulisan, ang bagong Next Generation Patrol Vehicle ng Philippine National Police. Isang modernong sasakyan na hindi lang basta patrol car, kundi may advanced surveillance capabilities, drone integration, at built-in computers para mas mabilis at mas epektibo ang police response sa buong bansa. Pero ano nga ba ang laman at kakayahan ng sasakyang ito? Paano nito mababago ang paraan ng pagpapatrolya ng P N P? At ano ang ibig sabihin nito para sa seguridad ng bawat Pilipino? Yan ang aalamin natin ngayon. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Philippine National Police ay kilala sa paggamit ng iba't ibang uri ng patrol vehicles, mula sa karaniwang marked patrol cars, motorcycles, hanggang sa mas specialized na mga mobile command centers. Pero sa loob ng maraming taon, limitado ang teknolohiya ng mga ito, radio communication, basic lighting system, at sirena lang ang karaniwang laman. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang basic patrol car para labanan ang mga mas komplikadong krimen at threats. Lalo na't mas mabilis at mas organisado na rin ang mga kriminal, at mas malawak na ang saklaw ng mga problema tulad ng cybercrime, organized crime, at terrorism. Dito na pumapasok ang konsepto ng Next Generation Patrol Vehicle, isang sasakyan na hindi lang para sa pisikal na presensya ng pulis, kundi maging mobile surveillance hub at rapid response unit. Ayon sa impormasyon mula sa P N P, ang bagong Next Generation Patrol Vehicle ay isang specially designed unit na may kasamang state-of-the-art surveillance technologies. Key features nito: una, built-in unmanned aerial vehicles, U A Vs, o drones. O sa pamamagitan ng integrated drones, pwedeng magpadala ng aerial surveillance sa mga lugar na mahirap puntahan o delikado para sa mga tauhan. O halimbawa, kung may hostage situation sa isang building, hindi na kailangang agad pasukin ng mga pulis, pwede munang magpadala ng drone para makita ang sitwasyon sa loob. Pangalawa, built-in computers at real-time data access. O may onboard computer system na konektado sa central command ng P N P. O pwedeng mag-check ng plate number, criminal database, at iba pang impormasyon on the spot. O may G P S tracking para mas madali ang coordination at mabilis mahanap ang eksaktong lokasyon ng sasakyan at mga suspect.
Pangatlo, advanced surveillance cameras. O three sixty degree H D cameras para makita ang paligid ng sasakyan sa lahat ng oras. O may night vision at thermal imaging capabilities para makita kahit sa dilim o sa masamang panahon. Pang-apat, enhanced communication systems. O mas malakas na radio at secure digital communication channels para hindi basta ma-intercept ng mga masasamang loob ang usapan ng mga pulis. At panglima, rapid response equipment storage. O may compartments para sa first aid kits, riot gear, at iba pang tactical equipment para handa sa anumang emergency. Kung titignan natin, malaking pagbabago ang dala ng ganitong klaseng sasakyan. Una, sa usapin ng crime prevention. Kapag nakikita ng publiko na may ganitong advanced patrol vehicle na umiikot sa kanilang lugar, nagiging deterrent ito para sa mga kriminal. Parang psychological effect, kung alam mong high-tech ang gamit ng pulis, magdadalawang isip ka bago gumawa ng masama. Pangalawa, sa crime response. Kung may insidente ng snatching, robbery, o kahit riot, pwedeng gamitin ang drone para mabilis matunton ang suspect. Hindi na aasa sa tip lang ng mga tao, mismong mga pulis makakakita sa itaas. Pangatlo, sa disaster response at rescue operations. Hindi lang ito para sa krimen, pwede ring gamitin ang mga drone at surveillance system sa panahon ng baha, lindol, o sunog para makita kung nasaan ang mga taong kailangan ng tulong. Pang-apat, sa coordination sa ibang law enforcement agencies. Dahil connected sa central database, mas madali ring makipag-ugnayan sa A F P, Coast Guard, o Bureau of Fire Protection kung kinakailangan. Siyempre, kahit gaano ka-advanced ang teknolohiya, may mga hamon pa rin sa pagpapatupad nito. Una, maintenance at cost. Ang high-tech systems tulad ng drones, computers, at surveillance cameras ay nangangailangan ng regular maintenance at calibration. Kung walang sapat na budget, baka mahirapan ang P N P na panatilihin ang mga ito sa optimal condition. Pangalawa, training ng mga personnel. Hindi lahat ng pulis ay sanay gumamit ng advanced drones at computer systems. Kailangan ng comprehensive training programs para siguraduhin na lahat ng mag-ooperate ay marunong at ligtas sa paggamit. Pangatlo, cybersecurity threats. Dahil konektado sa network, posibleng maging target ng hacking o data breach ang mga system ng sasakyan. Kailangan ng matibay na cybersecurity measures para protektahan ang impormasyon. At pang-apat, proper use at abuse prevention. Dapat malinaw ang guidelines para maiwasan ang misuse ng surveillance capabilities. Importante ang transparency at oversight para masiguro na ginagamit ito para sa kapakanan ng publiko, hindi para sa pang-aabuso. Para mas maging malinaw ang potensyal nito, tingnan natin ang ilang hypothetical scenarios.
Scenario one Pursuit Operation. May nangyaring carjacking sa EDSA. Tumakas ang mga suspect gamit ang isang sasakyan. Ang Next Generation Patrol Vehicle ay agad na nag-launch ng drone para subaybayan ang takbo ng suspect mula sa himpapawid. Real-time na nakikita ng command center ang lokasyon, kaya't na-coordinate agad ang roadblocks at naaresto ang suspect sa exit point. Scenario two Hostage Crisis. May hostage taking sa isang commercial building. Imbes na puwersahang pasukin, nagpadala ng drone para makita ang loob at malaman kung ilan ang hostage at suspect. Nakatulong ito sa negosasyon at ligtas na nailigtas ang mga tao. Scenario three Disaster Rescue. Matapos ang isang malakas na bagyo, maraming lugar ang lubog sa baha. Gumamit ang P N P ng drone mula sa patrol vehicle para makita ang stranded resident sa bubong ng bahay. Mabilis na na-coordinate ang rescue teams at nailigtas ang mga tao. Sa ibang bansa tulad ng Japan, U S, at South Korea, matagal nang ginagamit ang mga ganitong klase ng high-tech patrol vehicles. Sa Japan, may mga patrol car na may facial recognition cameras. Sa U S, may mobile command centers na may satellite internet para kahit sa remote areas, may communication. Ang pag-adopt ng P N P sa ganitong teknolohiya ay isang malaking hakbang para sumabay sa international standards. Pero syempre, dapat itong iayon sa local needs at budget constraints ng Pilipinas. Sa kabuuan, ang Next Generation Patrol Vehicle ay hindi lang basta sasakyan, isa itong mobile command, surveillance, at rapid response unit na kayang magdala ng policing sa mas mataas na antas. Kung magiging matagumpay ang implementation nito, kasama ang tamang training, maintenance, at safeguards, malaki ang maitutulong nito para gawing mas ligtas at mas mabilis ang serbisyo ng P N P sa publiko. Ano sa tingin ninyo? Handa na ba ang Pilipinas para sa ganitong klase ng high-tech policing? O dapat bang mas unahin muna ang iba pang aspeto ng police reform? E-share ang inyong opinyon sa comment section. Maraming salamat sa panonood, at magkita-kita tayo sa susunod na episode kung saan patuloy nating susubaybayan ang mga modernisasyon sa ating defense at security sector.